Kasama naman po natin ang First District Representative ng Zamboanga, si uh, Congressman Khymer Olaso. Magandang umaga po, Congressman.
Uh, magandang umaga po, D J Chacha, and of course kay uh, Manong Ted Failon. Magandang umaga rin po.
Magandang umaga po.
Magandang araw.
Thank you so much po, sir, sa pagpayag po ano, uh, ngayong umaga dito nga po sa panayam sa programa. Um, sir, kayo po ay uh, nagsusulong nitong Death Penalty for Corruption Act.
Opo.
Pwede niyo po bang explain sa amin ano po ba ang layunin ng panukalang batas na ito? Ito na po ba ang susugpo sa korupsyon dito sa Pilipinas?
Opo, ma'am. Uh, walang iba, wala na talagang iba, ma'am. Uh, to stop corruption in, in our country, not unless uh, you'll penalize them by death penalty. Kaya nga sinulong ko sa Kamara yan, ma'am, yung ano, uh, death penalty by firing squad. Sabi ko, pag nasampulan niya ng isa, ma'am, hihinto lahat yan. Ang Pilipino, ang ugali natin, habang hindi nasampulan, hindi hinto po eh. But on my part, being a first-termer congressman, a former O F W, masakit sa akin, nagtatrabaho kami as O F W, tapos nakikita natin yung pera ng ating bayan, hindi napupunta sa magandang lugar. Inuubos na ng mga buhay at mga kurakot. That is why I think about it, sabi ko, it's about time to help those in our country. Penalize them by firing squad, ma'am.
O, paano po?
And uh, I'm
Mm, sige lang, sir.
Ah, uh, depende po, ma'am, uh, sa sa korte, no. Ah, uh, pag sinabi ng Sandiganbayan, okay, ikaw ay uh, uh, confirm na ano ka, positive na isa kang corrupt na opisyales ng bayan natin. Then uh, sinabi ng Sandiganbayan, okay, you're sentenced to death by firing squad. Then yun yun. We will go by that. Very simple. Wala nang mahaba yung maraming proseso kasi marami pong mga politicians na patawaran, na ganito. But still until now, bumabalik sa pwesto. So, how can we control such in our country? If such thing keep on going on in our country, wala pong mangyayari sa ating bansa. Kawawa po ang Pilipinas. Naiwanan na po tayo ng ibang bansa. Supposedly, we are one of the most richest country in Southeast Asia. But then, uh, because of this present situation na nangyayari sa ating bansa, wala po mangyayari pag hindi po natin lagyan ng pangil ang ating batas. That is why uh, napag-isipan kong gawin itong uh, bill sa Congress. Sana po masuportahan ng aking kasama sa Kamara.
Pero Congressman Khymer, um, so sa pag, uh, pag, pag-file po nitong panukalang batas na ito, parang ang dating po ba sinasabi niyo ngayon, ngayon yung justice system that we have eh, hindi po talaga epektibo sa pag-penalize dito po sa mga corrupt officials na meron tayo?
I can say, ma'am, uh, eighty to eighty to ninety percent is not that effective, ma'am. Kasi, tignan mo, um, yung iba nawawalan sa pwesto, di ba? Uh, natulan. Pero, on the other hand, nakikita mo, nandun pa rin kasi malakas siya kay, kay paring Santiago, nandun siya. For example, nandun pa rin, may position pa rin. Eh sabi ko, kailan, kailan mapuputol to? Kailan mapipigilan to? If we will not put a total stop on this. Kaya sabi ko, if ever may nahatulan, then they're ano, uh, convicted, uh, convicted and uh, they're subject to death penalty by means of firing squad. That's very simple as that. Kasi pag marami pa tayong tanong, para marami pa tayong kwento, wala mangyayari po. Ganon ang ganon pa rin.
Uh, buenos dias, Senyor Congressman. Ano po, makikisingit lang ako, ha? Oo. Ah, ah, apo.
Buenos dias, si, yes sir.
Opo, ang sabi niyo kay Chacha, eh, kasi, ah, bakit nakakabalik pa sa pwesto itong sinasabi ho ninyo ng mga magnanakaw, no? Kapag sinintensyahan, kapag sinintensyahan ng kaninyo ay Sandiganbayan, ng firing squad, firing squad.
Opo.
Yan po sabi niyo, di ba?
Opo, opo.
Opo, opo. Pero sa inyong panukala actual, ang mga uh, ano ho, no, ang mga panuntunan ay kinakailangan pa ng final decision ng kataas-taasang hukuman. Opo, opo.
Opo.
'Di ba? So meaning, uh, ano magiging pagbabago doon kung meron nga tayong problema po din, with all due respect, sa hudikatura sa ating pong justice system, dahil baka sinasabi nyo na mahatulan ng firing squad sa Sandiganbayan, eh kinalaunan, ma-reverse ang kanilang desisyon po sa kanilang appeal o kaya baliktarin po ng Supreme Court.
Um, sa, uh, sir, uh, nagsara na po yung pinto sa aeroplano, pinapaano na po, babay po.
Ah, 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 ah. Ah, pinapasakay na kayo. O sige, sige, sige.
So, nandito.
Magbo-board na po kayo. Sige po, sige po, naintindihan namin. So we will just schedule next time po.
Thank you, maraming salamat. I will like you next time. Opo, thank you, salamat, sir.
Apo, apo, apo. Salamat po. Thank you.